Tourism. Balay-balay, IMPASUG-ONG.
So yan po guys, ano yan? Nasa IMPASUG-ONG yan. Yan po ay tourism. Tourism. At papunta kami ng Manolo niyan. So pumunta kami dyan na ano, picture kahit sandali lang ano. Sandali lang yung ano namin dyan, mga 2 minutes lang yata. Yan po ang ano, mga katutubo natin na magandang tanawin yung mga katutubo dito sa ano, sa Bukidnon, yung mga lumad. Yan po ang mga nasa ano, IMPASUG-ONG, makikita po natin. Yan, maganda yung view. Yan.
Video ni.
Tourism attraction po. Kasama ko yan ano, papunta kami ng Manolo niyan. So kahapon, araw ng linggo. Yun ang ano namin. So dito kami sa ano, sa baba.
Tourism, IMPASUG-ONG.
And mainit kasi masyado doon. Yung pasilip-silip na lang oh.
Tourism.
Maraming nakapicture doon. Yan po ang ano, magandang tanawin sa
Yan, maganda yan guys. IMPASUG-ONG Tourism.
IMPASUG-ONG, Bukidnon, sa Tourism Park. Nasa gilid ng kalsada lang yan, malapit lang yan dito sa highway. Sa gilid lang yan talaga. Yan o. May dumadaan na ano. So, malapit na kami mag-alis. So, dito kami sa gilid.
Salamat and bye-bye.
Nakatambay.